Mahal kong pamilya, mga kapatid sa pananampalataya, at sa bawat isa na ngayon nakikinig o nanonood, magandang araw po, o magandang gabi, depende po sa inyong lokasyon. Sa oras na ito, bago natin simulan ang anumang mensahe, hayaan ninyong dalhin ko kayo sa isang panalangin. Isang panalangin na galing sa kaibuturan ng puso, isang panalangin para sa kapayapaan na matagal na nating hinahanap, lalo na sa mga oras na nalalapit na tayo sa pahinga. Ama naming Diyos, dakilang tagapangalaga ng aming buhay, lumalapit po kami sa iyong banal na presensya sa oras na ito. Nakikita mo ang bawat isang nakikinig, ang kanilang mga puso, ang kanilang mga pagod, ang kanilang mga alalahanin na bumubigat sa kanilang mga balikat habang papalubog ang araw. Alam ninyo ang bawat luha na di nakikita, ang bawat hininga ng pagkabahala, ang bawat gabi na nauwi sa kawalan ng pagtulog dahil sa pag-iisip. Pinupuno mo po kami ng iyong pagmamahal, at humihiling po kami ngayon, Panginoon, na sa pamamagitan ng mensaheng ito, ang bawat kaluluwa na uhaw sa kapayapaan ay matagpuan ang tunay na kapahingahan sa iyo. Tanggalin po ang bigat ng nakaraan, ang pangamba sa hinaharap, at ang anumang nakawan ng kanilang pagtulog. Naway ang iyong Espiritu Santo ang gumabay sa bawat salita, at ang iyong kalooban ang mangyari. Amen. Minamahal kong pamilya sa Diyos, alam niyo ba, ang panalangin ay higit pa sa salita, ito ay hininga ng kaluluwa. At sa isang mundo na puno ng ingay, ng bilis, ng patong-patong na responsibilidad, naging napakadalas na nating nakakalimutan ang pinakasimpleng bagay na makapagbibigay sa atin ng pinakamalalim na kapayapaan, ang pagtitiwala. Lalo na pagdating sa mga oras ng gabi, kung kailan ang lahat ay tumatahimik at ang mga isip ay nagsisimulang maglakbay. Hindi ba't doon din lumalabas ang mga pangamba, ang mga takot, ang mga alalahanin na tila ba naging mas malakas sa dilim? Marahil ay narito ka ngayon dahil gabi-gabi ay nakikipagbuno ka sa iyong sariling kaisipan. Naghahanap ka ng sagot, ng kapanatagan, ng isang paraan para lang makatulog ng mahimbing. Narito ka dahil kahit anong pilit mong ipikit ang mata, parang may isang malaking pabigat sa iyong dibdib na pumipigil sa iyo na makahinga ng maluwag at makapagpahinga ng totoo. Kung nararanasan mo yan, gusto kong malaman mo, hindi ka nag-iisa. Ang dami nating nakararanas ng ganitong uri ng laban sa sarili nating kwarto, sa sarili nating kama, habang ang mundo sa labas ay tila natutulog na ng mahimbing. Ang titulo ng ating mensahe ngayon ay napakakapangyarihan, Panalangin Bago Matulog, Ipagkatiwala ang Gabi sa Panginoon para sa mapayapang pagtulog.
Hindi lang ito basta titulo, isa itong imbitasyon. Imbitasyon na bumalik sa pinakasimulang prinsipyo ng pananampalataya, ang pagtitiwala. Hindi lang sa mga bagay na nakikita, kundi sa isang Diyos na di nakikita, ngunit nararamdaman sa bawat hibla ng ating pagkatao. Bilang isang lingkod ng Diyos na nakasama niyo na sa mahabang panahon, nakita ko na ang napakaraming sitwasyon. Nakarinig na ako ng napakaraming kwento ng paghihirap, ng pighati, at lalong-lalo na ng kawalan ng kapayapaan. At sa bawat pagkakataon, ang ugat ng problema ay madalas na bumabalik sa iisang punto, ang kawalan ng pagtitiwala sa Diyos. Hindi sa ating sarili, kundi sa Kanya na higit na nakakaalam ng ating pangangailangan. Bakit napakahalaga ng panalangin bago matulog? Higit sa lahat, ito ay isang kilos ng pagpapakumbaba. Kinikilala natin na hindi natin hawak ang lahat. May mga bagay na lampas sa ating kontrol, mga bagay na kahit anong pilit nating lutasin sa ating pag-iisip ay tila ba nagiging mas komplikado lang. Sa panalangin bago matulog, ibinababa natin ang ating mga sandata, ang ating mga pagkukunwari na kaya natin ang lahat, at inilalahad natin ang ating sarili sa kanyang harapan. Para bang sinasabi natin, Panginoon, tapos na ang araw. Ginawa ko ang aking makakaya, pero may mga bagay pa rin na bumabagabag sa akin. Sa iyo ko po iniaasa ang lahat ngayong gabi. Ang gabi ay kadalasang oras ng pagmumuni-muni. Ang mga tinig ng araw ay lumilipas, ang mga distractions ay humuhupa. Doon, sa katahimikan, madalas na lumilitaw ang mga di nakikitang kalaban, ang takot, ang pangamba, ang guilt, ang unresolved issues. Parang isang malaking salamin ang gabi na nagpapakita sa atin ng lahat ng ating pinipigil sa loob. At kung hindi natin ito ihaharap sa Diyos, ang mga ito ay magiging mga halimaw na kakain sa ating kapayapaan at pipigil sa atin na makatulog ng mahimbing. Ngunit may isang sikreto na nais kong ibahagi sa inyo ngayon, isang bagay na personal kong naranasan at nakita kong nagpabago sa buhay ng marami. Sa loob ng maraming taon ng paglilingkod at maging sa sarili kong buhay, naranasan ko ang mga gabi na tila walang katapusan. Mga gabi na ang utak ay ayaw tumigil, na ang puso ay kumakaba, at ang mga mata ay nananatiling dilat kahit anong pilit. Mga gabi na ang buong katawan ay pagod na pagod, ngunit ang isip ay patuloy na nagtatrabaho, nagpaplano, nangangamba. Naaalala ko pa, mga ilang taon na ang nakalipas, dumaan ako sa isang panahon na tila ba ang lahat ng responsibilidad sa mundo ay ipinasa sa aking mga balikat. Bilang isang pastor, may mga problema ako sa aming komunidad na kailangan kong harapin. May mga miyembro na dumadaan sa matinding krisis, financial, emotional, spiritual.
Bukod pa roon, may mga personal na pagsubok din ang dumating sa aking pamilya na hindi ko kailanman inasahan. Ang bawat problema ay tila nagdaragdag ng timbang sa aking isipan. Ang resulta, nawalan ako ng kakayahang makatulog ng mahimbing. Ang mga orasan sa aking silid ay tila mas malakas ang tibok sa gabi. Ang bawat tiktak ay parang paalala ng mga problemang hindi pa nalulutas. Magsisimula ako sa pagdarasal, ngunit pagkatapos ng ilang minuto, ang isip ko ay babalik na naman sa pag-aalala. Magplano ako ng mga solusyon, iisipin ko ang mga posibleng mangyari, at sa bandang huli, pakiramdam ko ay mas pagod ako sa umaga kaysa noong gabi. Ang aking katawan ay nananatili sa kama, ngunit ang aking kaluluwa ay patuloy na naglalakbay sa mga labirint ng pangamba. Ang aking asawa, na nakakita sa aking paghihirap, ay madalas akong tanungin, ayos ka lang ba? Hindi ka na naman nakatulog ng maayos. Sasabihin ko, ayos lang ako, ngunit ang katotohanan ay malayo doon. Pakiramdam ko ay nabigo ako. Kung paano ako magiging isang epektibong pastor at gabay sa aming komunidad kung ako mismo ay di makakita ng kapayapaan sa aking sariling pahinga. Nag-umpisa akong magduda sa sarili kong kakayahan, sa sarili kong pananampalataya. Nag-umpisa akong magtanong, bakit ganito? Kung saan ako dapat magbigay ng kapayapaan, ako mismo ay wala nito. Isang gabi, matapos ang isang napakahabang araw, nagpasya akong hindi na ulit ako papayag na ang gabi ay maging oras ng pagpapahirap sa sarili. Lumuhod ako sa aking kama, pakiramdam ay ubos na ang lakas. Ibinuhos ko ang lahat ng aking nararamdaman sa Panginoon. Hindi ito basta panalangin na paulit-ulit na salita. Ito ay panalangin na may luha, may hikbi, at may buong pagpapakumbaba. Sinabi ko, Panginoon, pagod na po ako. Pagod na po akong mag-alala. Pagod na po akong subuking lutasin ang lahat ng ito ng mag-isa. Sa oras na ito, inilalagay ko po sa iyong mga kamay ang lahat ng aking pasanin, ang mga problema sa simbahan, ang mga pagsubok sa pamilya, ang aking mga personal na pangamba, at maging ang aking kakulangan ng tulog. Hindi ko po alam kung paano ito malulutas, at hindi ko na po kayang dalhin ito mag-isa. Ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang gabing ito. Ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang aking pahinga. Naway ang iyong kapayapaan ang maghari sa aking puso at isipan.
At doon, nang sandaling iyon, parang may bumigat na pabigat na biglang inalis sa aking balikat. Hindi ito isang mahiwagang pagbabago sa sitwasyon, ang mga problema ay nandoon pa rin. Ngunit ang pagbabago ay nasa loob ko. Naramdaman ko ang kapayapaan na lumukob sa akin, isang kapayapaan na higit sa anumang pang-unawa. Tumayo ako, humiga, at sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, nakatulog ako ng mahimbing. Isang tulog na puno ng kapahingahan, isang tulog na nagbalik ng lakas sa aking katawan at kaluluwa. Pagkagising ko kinabukasan, hindi pa rin nawala ang mga problema. Ngunit ang pananaw ko ay nagbago. Mayroon akong bagong lakas, bagong pag-asa, at isang malalim na katiyakan na ang Diyos ay kasama ko. Simula noon, naging napakahalaga na bahagi ng aking buhay ang panalangin bago matulog. Hindi na ito basta ritual, ito ay isang kilos ng pananampalataya, isang pagpapahayag ng pagtitiwala. At iyan din ang nais kong ituro sa inyo ngayon. Ang prinsipyo ng pagtitiwala. Ang mga alalahanin, ang mga takot, ang mga ipaano kung i na nagpapahirap sa atin sa gabi ay mga malalaking hadlang sa ating kapayapaan. Ngunit kung ipagkakatiwala natin ang lahat sa Panginoon, kahit sa gabi, makikita natin ang kanyang kapangyarihan na gumagabay sa atin. Paano natin isasagawa ito ng mas epektibo? Una, magkaroon ng pagtanggap. Tanggapin natin na hindi natin hawak ang lahat ng sagot. May mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ang pagtanggap na ito ay nagpapalaya sa atin mula sa bigat ng pagkukunwari na tayo ang may kontrol. Ito ay isang paalala na may isang Diyos na mas malaki kaysa sa ating mga problema. Ikalawa, magpakumbaba sa panalangin. Ang panalangin bago matulog ay hindi kailangang mahaba o puno ng matatalinhagang salita. Ang mahalaga ay ang sinseridad ng puso. Maaari mo lang sabihin, Panginoon, ito po ang aking mga alalahanin, ito po ang aking mga takot. Hawakan mo po ang mga ito. Hindi ko po kayang dalhin. Ipagkakatiwala ko po sa iyo ang aking pagtulog. Ang pagpapakumbaba ay nagbubukas ng pinto para sa grasya ng Diyos. Ikatlo, magkaroon ng katiyakan sa kanyang pag-ibig. Ang pag-aalinlangan sa pag-ibig at kakayahan ng Diyos ang madalas na ugat ng ating mga pangamba. Ngunit ang Biblia ay puno ng mga pangako ng Diyos sa kanyang mga anak. Paulit-ulit niyang sinasabi na siya ang ating tagapangalaga, ang ating kuta, ang ating kanlungan. Hindi niya tayo iiwan, lalo na sa mga oras ng ating kahinaan.
Ang kaalamang ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa ating pagtitiwala. Ikaapat, magpasalamat kahit sa gitna ng problema. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang sandata laban sa pangamba. Kapag nagpasalamat tayo sa Diyos, kahit sa mga maliliit na bagay, inililihis natin ang ating pagtuon mula sa problema patungo sa Kanya na may kakayahang lutasin ang problema. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng ating mga mata sa mga pagpapala na madalas nating nakakaligtaan, kahit sa gitna ng unos. Ikalima, ilagay ang iyong pagtitiwala sa aksyon. Ang pagtitiwala ay hindi lang salita, ito ay kilos. Sa gabi, kapag iniaasa mo ang iyong mga alalahanin sa Panginoon, magdesisyon kang huwag na itong balikan sa iyong isipan. Kapag muli itong lumitaw, magdasal ka ulit, o magbasa ka ng isang talata sa Biblia, o pakinggan mo ang isang awit ng pagsamba. Hayaan mong ang isip mo ay mapuno ng kanyang kapayapaan sa halip na pangamba. Ito ay isang proseso, isang araw-araw na pagpapasya na magtiwala. Ang kapayapaan sa pagtulog ay hindi lamang isang pisikal na pangangailangan, ito ay isang espiritual na laban na ating pinapanalunan sa pamamagitan ng pagtitiwala. Kung nais nating maranasan ang mapayapang pagtulog, kailangan nating ipagkatiwala ang buong gabi sa Kanya na hindi natutulog at hindi nagpapahinga. Marahil ay sinasabi mo sa iyong sarili, napakadali sabihin, ngunit napakahirap gawin. Naiintindihan ko. Maraming beses kong narinig ang linyang iyan. Ngunit ang susi ay hindi sa ating kakayahan, kundi sa kanyang kapangyarihan. Hindi natin kailangang maging perpekto sa pananampalataya. Kailangan lang natin ang isang butil ng pananampalataya na kasinlaki ng butil ng mustasa. Ang kanyang kapangyarihan ay nagiging perpekto sa ating kahinaan. Tandaan mo, ang Diyos ay hindi nagulat sa iyong mga alalahanin. Alam niya ang lahat ng iyong pinagdadaanan. At higit sa lahat, nais niyang tulungan ka. Ang ating mga problema ay hindi masyadong malaki para sa Kanya, at wala tayong pangamba na masyadong maliit para Kanyang pakinggan. Ang bawat buntong hininga, bawat pagluha, bawat tahimik na panalangin ay naririnig niya. At ngayon, habang papalapit ang gabi, o habang nasa gitna ka na ng gabi na may pag-aalala, may isang bagay akong nais mong tandaan. Hindi lamang ito tungkol sa pagkakaroon ng maayos na tulog, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng isang mas malalim na koneksyon sa Diyos. Kapag natuto tayong magtiwala sa Kanya sa gabi, natututo din tayong magtiwala sa Kanya sa araw.
Ang kapayapaan na nararanasan natin sa ating kama ay magiging kapayapaan na ating dadalhin sa ating trabaho, sa ating pamilya, sa bawat aspeto ng ating buhay. Ang mapayapang pagtulog ay simbolo ng kapayapaan ng kaluluwa. Kapag ang ating kaluluwa ay nasa kapayapaan sa Diyos, ang ating isip at katawan ay sumusunod. Ito ay isang buong sistema na idinisenyo ng Diyos. Hindi niya tayo nilikha para mabuhay sa pag-aalala at takot. Nilikha niya tayo para mabuhay sa kapayapaan at pagtitiwala sa Kanya. Sa bawat gabi na ikaw ay nahihirapan, isipin mo ang iyong sarili na iniaabot ang lahat ng iyong pasanin sa Kanyang malalakas na kamay. Hindi niya ito bibitawan. Hindi niya ito ipapahintulot na makapaminsala sa iyo. Sa halip, papalitan niya ito ng kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. At doon, sa kanyang presensya, matatagpuan mo ang tunay na pahinga. Mga minamahal, ang panalangin bago matulog ay hindi lang isang gawaing espiritual. Ito ay isang mahalagang pamumuhunan sa iyong mental, emosyonal, at pisikal na kalusugan. Kapag ikaw ay hindi nakakatulog ng maayos, ang iyong katawan ay humihina, ang iyong isip ay lumalabo, at ang iyong emosyon ay nagiging hindi matatag. Ngunit kapag ipinagkatiwala mo ang gabi sa Diyos, hindi lamang ang iyong kaluluwa ang nagpapahinga, kundi ang bawat bahagi ng iyong pagkatao. Ito rin ay isang pagkakataon upang linisin ang iyong isip mula sa lahat ng negatibong nangyari sa araw. Parang reset button. Sa halip na dalhin ang lahat ng galit, frustration, o regrets mula sa araw, inilalatag mo ito sa paanan ng krus. At doon, sa kanyang presensya, ang lahat ay nililinis, hinuhugasan, at pinapalitan ng kapayapaan at pag-asa. Isipin mo ang gabi bilang isang sagradong espasyo. Isang espasyo kung saan ang Diyos ay naghihintay na makipag-ugnayan sa iyo sa pinakamalalim na antas. Hindi sa ingay at abala ng araw, kundi sa katahimikan at kapanatagan ng gabi. Doon, siya ay nagsasalita, nagpapayo at nagbibigay ng kapayapaan. Nais ko ring balikan ang aking karanasan. Ang pagbabagong nangyari sa aking pagtulog ay hindi lamang nagbigay sa akin ng pisikal na kapahingahan, kundi nagbigay din ng kalinawan sa aking pag-iisip. Dahil sa mas mahimbing na tulog, mas nakapag-isip ako ng maayos kinabukasan. Mas nakakagawa ako ng matatalinong desisyon. Mas nagiging epektibo ako sa aking paglilingkod. Ito ay isang epekto na umabot sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Kaya, sa gabing ito at sa bawat gabi na darating, nais kong hamunin ka. Hindi para magdasal ng mahaba, kundi para magdasal ng may buong puso. Para ipagkatiwala ang lahat ng iyong pasanin sa Panginoon.
Ito ay isang simpleng hakbang, ngunit mayroong napakalaking kapangyarihan. Kapangyarihan na magpatahimik sa iyong isip, magpakalma sa iyong puso, at magbigay sa iyo ng mapayapang pagtulog. Huwag kang mag-alala kung ano ang mangyayari bukas. Ang Diyos na gumagabay sa iyo sa araw ay siya ring magbabantay sa iyo sa gabi. Ang Diyos na nagbibigay sa iyo ng hininga sa umaga ay siya ring magbibigay sa iyo ng kapahingahan sa gabi. Hindi ka nag-iisa. Mayroong isang Diyos na nagmamahal sa iyo ng walang hanggan na naghihintay na ibuhos mo ang iyong puso sa Kanya. Ito ang panahon para lumabas ka sa bilangguan ng iyong pag-aalala. Ang Diyos ay nagbukas ng pinto para sa iyo. Ang kalayaan ay nasa pagtitiwala. Ang kapayapaan ay nasa pagsuko. Ang mapayapang pagtulog ay isang biyaya na Kanyang ipinangako sa mga nagtitiwala sa Kanya. Kaya, habang papalubog ang araw, huwag mong payagan ang dilim na dalhin ang takot at pangamba. Hayaan mo ang gabi na maging iyong santuwaryo, isang lugar kung saan ikaw ay makakapagpahinga sa presensya ng Diyos. Tanggapin mo ang Kanyang kapayapaan. Tanggapin mo ang Kanyang kapahingahan. Ito ang iyong karapatan bilang isang anak ng Diyos. Ito ay isang paalala na ang ating Diyos ay hindi lamang ang Diyos ng araw kundi ng gabi rin. Siya ang ating tagapagbantay sa dilim, ang ating ilaw sa kawalan ng pag-asa. Wala kang kailangang takutan dahil siya ay laging naroon. Sa bawat pagkakataon na nahihirapan kang makatulog, isipin mo ang mga pangako ng Diyos. Isipin mo na siya ay malakas at hindi niya kailanman hahayaang malagay ka sa kapahamakan. Ang kanyang mga mata ay nakabantay sa iyo, ang kanyang mga kamay ay umaalalay sa iyo. Ang kanyang kapayapaan ay laging handang lumukob sa iyo. Hindi lamang ito tungkol sa iyong personal na kapayapaan, kundi pati na rin sa iyong patotoo sa iba. Kapag nakita ng mga tao ang kapayapaan sa iyong buhay, lalo na sa gitna ng mga pagsubok, magtataka sila. At doon, magkakaroon ka ng pagkakataong ibahagi ang iyong karanasan, kung paano ka natuto na ipagkatiwala ang gabi sa Panginoon, at kung paano ka nakaranas ng mapayapang pagtulog na galing sa Kanya. Ito ay isang patunay na ang pananampalataya ay gumagana. Hindi lang ito teorya, ito ay isang bagay na kayang magbago ng iyong buhay, gabi-gabi, araw-araw. Kaya, buksan mo ang iyong puso. Hayaan mo ang banal na espiritu na gabayan ka. Hayaan mo ang kanyang salita na magbigay sa iyo ng kapayapaan.
Naramdaman ko ang presensya ng Banal na Espiritu habang ako'y nagsasalita. Nais kong ipahayag ito sa bawat isa sa inyo na nakikinig. Ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pangunawa ay bumababa sa iyo ngayon. Ang anumang kadena ng pag-aalala na nagbibigkis sa iyo sa gabi ay sinisira sa pangalan ni Jesus. Ang anumang espiritu ng kawalan ng kapayapaan ay umaalis sa iyo ngayon. Sa sandaling ito, tanggapin mo ang kapayapaan na galing sa trono ng Diyos. Iniutos ko na ang anumang bumabagabag sa iyong isipan ay lumuwag ngayon. Iniutos ko na ang anumang pasanin na dinadala mo ay maalis sa iyong balikat. Iniutos ko na ang anumang espiritu ng takot ay umalis sa iyong bahay, sa iyong kama, sa iyong puso. Ang kapayapaan ng Panginoon ay sumasayo. Ang mahimbing na pagtulog ay ang iyong bahagi. Mayroong bagong kalayaan na naghihintay sa iyo, isang kalayaan na matatagpuan mo lamang sa pagtitiwala sa Kanya. Ang oras ng pag-aalala ay tapos na. Ang oras ng kapahingahan ay nagsisimula na. Huminga ka ng malalim. Puno ka ng kapayapaan ngayon. Pinupuno ka ng Diyos ng Kanyang presensya. Ngayon, naway ang Panginoon ay magbigay sa iyo ng kapahingahan. Naway ang Kanyang kapayapaan ang bumalot sa iyo. Naway ang bawat pag-aalala ay maglaho sa Kanyang presensya. Tumayo ka ng may pananampalataya at humiga ka ng may katiyakan na ang Diyos ay nagbabantay sa iyo. Mga mahal kong kaibigan, gusto kong gumawa kayo ng isang pangako sa inyong sarili at higit sa lahat, sa Panginoon, bago kayo matulog. Kung sa tingin ninyo ay napakahalaga ng mensaheng ito at ito ay nakatulong sa inyo na maunawaan ang kapangyarihan ng pagtitiwala sa Diyos para sa mapayapang pagtulog, may tatlong simpleng bagay akong hihilingin sa inyo. Una, nais kong isulat nyo sa mga komento ang pananalitang ito, ipinagkakatiwala ko ang aking gabi sa Panginoon. Ang pagkilos na ito ay hindi lang basta pag-type ng salita. Ito ay isang pananampalataya na inilalabas mo, isang deklarasyon na ginagawa mo sa harap ng Diyos at sa harap ng lahat ng nakakakita. Ito ay isang kilos ng pagpapakumbaba, isang pagkilala na ang kanyang kapangyarihan ang gumagabay sa iyo. At kapag nakita ko ang inyong mga komento, ipagdarasal ko kayo ng personal, para sa mas malalim na kapayapaan sa inyong mga gabi. Pangalawa, gusto kong i-like nyo ang video na ito bilang isang propetikong kilos ng pagtanggap ng mapayapang pagtulog. Hindi lang ito isang simpleng pindot, ito ay isang pagdeklara ng pananampalataya na tinatanggap mo ang kapayapaan na iniaalok ng Diyos. Sa bawat like, parang sinasabi mo sa Diyos, Panginoon, naniniwala po ako sa iyong pangako. Tinatanggap ko po ang iyong kapayapaan at ang mapayapang pagtulog na galing sa iyo.
Ito ay magsisilbing paalala sa inyo at magiging inspirasyon sa iba na makita ang inyong pananampalataya. At pangatlo, kung kilala mo ang limang tao na nahihirapan makatulog, limang tao na tila ba ang kanilang mga gabi ay puno ng pangamba at pag-aalala, ibahagi mo sa kanila ang video na ito. Ibahagi mo ang pagpapalang ito. Hindi mo alam, maaaring ito ang kasagutan sa kanilang matagal ng panalangin, ang susi sa kanilang mapayapang pagtulog. Maging instrumento ka ng kapayapaan sa buhay ng iba. Huwag ninyong kalimutan, sa aming channel, marami pa kaming videos na tutulong sa inyo na lumago sa inyong pananampalataya, tulad ng ipaano magkaroon ng katiyakan sa panalangin at ipagtagumpayan ang pangamba sa gabi. Naway patuloy kayong pagpalain ng Diyos sa inyong paghahanap ng kanyang kapayapaan. Patuloy tayong lumuhod sa panalangin, patuloy tayong sumamba sa Kanya, at patuloy tayong magtiwala. Sapagkat ang Diyos na nagpakita sa atin ng kanyang pag-ibig ay siyang Diyos na magbibigay sa atin ng kapahingahan, ngayon at magpakailanman. Naway pagpalain kayo ng Panginoon at panatilihin kayong nasa kapayapaan. Magandang gabi sa inyong lahat.